Wow, I feel good. I knew that I would.
Hi guys! Good morning! And for today's video ay gagawa nga tayo ng nag-uusong salad sa TikTok. Ha? Cucumber with tuna salad. Say, napakadali lang po niyang gawin at konti lang ang ingredients niya. Andyan ang pipino, tuna, sibuyas, mayo, and ano nga yun? Paminta, konting salt. Nilagyan ko siya ng konting salt. At saka seaweeds, kung may seaweeds kayo para pagkakainin natin. Bale, yan nga pala, pinalitan ko yung ating pipino, tinanggal ko yung may part ng parang sira or yung pinaka parang matigas. Pero hindi ko tinanggal lahat kasi syempre, pag may konting balat, parang may design din siya, di ba? Mas maganda siya sa mata. Ayan, wala kasi ako yung yadyaran para maging pino siya, pero okay din naman yan. Bale, tatlo nga pala ginamit ko dito na pipino, isang malaki at dalawang maliit. Bale, kalahati lang ang gagawin natin dyan guys kasi titesting, tatry muna natin bago natin siya ilahat mamaya. And yan, ayan nga ang ating lalagyan, ang mahiwagang ice cream na topper, di ba? At bumili lang ako dyan ng pali 20 pesos lang siya na mayonnaise sa palengke. Di ba? Pag gusto mo, pag nagki-crave ka at gusto mo yung mura lang, yan, bili ka lang ng mga tingi-tingi. Tapos tinanggal ko nga dyan yung sabaw ng tuna. Mali nga kasi siniko pa yung tuna, dapat pala hindi na kasi parang nagtubig siya nung minix ko. Yan, medyo side din natin yung tubig ng tuna para malesen ang tubig. Kasi magtutubig pa yung cucumber eh. Tapos, ilagay na siya natin dito sa ating topper, ice cream topper, say. At nilagyan na nga natin siya ng paminta at saka dalawang pinch lang ng salt. And then, takpan natin siya at mix, mix, mix. Tadaan!
Galing, galing ko sumayaw, galing ko gumalaw, galing ko
Yes, for the moment of truth, atin na nga siyang titikman ang ating ginawang cucumber salad, ang trending na trending na salad sa TikTok. Nandiyan nga pala yung asawa ko, guys, at tinatawanan niya ako at gumawa na ano na naman daw ang ginawa ko, guys. Alam mo, ipanlapan ko yan pagdating sa mga experiment kong mga pagluluto. <laughs> Wow! Diba, guys? At syempre, hindi natin nakalimutan ang ating seaweeds. Buti may natira pa kami dito in stock. At yun pala ay para dito sa ating cucumber salad. Nandiyan nga pala yung aking mister nakahiga. Try natin ang isa, guys.
Matas, tima. Mahal. Tima mo.
Ayan. Ano ba yan?
Hali ka. Salad.
Wow, I feel good.
Sarap. Sarap. Kalami. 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 Ito yung sa TikTok. Salad ng TikTok.
Yummers, guys! Kaya naman, ibuhos na natin dito ang ating mga tinirang pipino. Yum, yum.
Tirang chicken.
Kain, guys. Gawa din kayo nito sa bahay kasi sobrang simple, sobrang dali, at konti lang yung ingredients niya, guys.
TikTok salad.
Diba? And yan. Medyo nakarecover na yung kanyang dila, yung kanyang panlasa.
Mama Paktuyan.
Nagustuhan na niya. <laughs> Or talaga nagugutom na siya.
<laughs>
Kain, guys!
Upo ka. Init.
Ano yan, tuna?
TikTok salad. Lamen. Ayaw mo na to? Close na, no?
Sarap. Merienda. Para sa YouTube. Para mahal. Kailangan nakatagilid. Puka man, hindi ka kita. Puka. Cucumber salad. TikTok salad. TikTok salad. Ganon. Ganito kadami. Sarap. Sarap merienda. Ito pala yun.
Diba? Last one. Cheers.
For watching. Mamaya ulit. Kakain tayong kanin.